Good morning! Isa ito sa garden flower na nagpapaganda dito sa ating garden. A yellow flower. Ayan, meron tayo dito madami. At meron din siyang darker pink. Ayan. Di ba ang ganda? At meron tayong itinanim dito kahapon. Ayan. Sapat ay mga punla ng ating pechay. At may mga bago tayong itinanim dyan. Yan ay mga bago na dagdag pampaganda dito sa ating garden. Ito rin mga bago ito. Ayan. Ayan. Isang dalawang line. So, pero ito ang ganda. Mayroon din ditong medyo malaki-laki na. Ito yung mga bagong itinanim natin. So, diba? Looking good na. Paganda na ng paganda ang ating garden. Ayan. So, dito meron din. Ang ganda rin, oh. Isa yan sa mga nag-a-attract sa ating bees para sa pollination ng ating mga gulay. Good morning!